Nanaw. Ah, dito lang. Shh. Pasaway. Hey! Halika dito, halika dito. Oh, it's a dragon. No, no, don't touch. Don't touch kasi may ano yan. Ah, picture kita, picture. Ah, picture ka muna. Yay! Dito ka muna kasi nagpicture pa sila ate. Dito ka. Dito muna kasi may nagpicture pa. Anak. Later na, later na. Opo, wait, wait, wait. Wait, ayan oh. Meron pa sila ate oh. Alis ka muna, alis ka muna dyan. Dito ka muna. Down. Down ka muna. Opo, wait lang. Ah, drink tayo water. Saan saan nakarating tong batang to? Go home na tayo. Can we go home, baby?